Sa iba pang balita, pangatlo ang Pilipinas sa may pinakamaraming ocean plastic waste sa buong mundo. Base sa pagsusuri ng ilang scientists, tinatayang eight million metric tons ng plastic waste ang pumapasok sa karagatan sa buong mundo kada taon mula sa one hundred ninety-two coastal countries ayon sa twenty ten data. Nangunguna naman ang China sa may pinakamalaking ocean plastic waste kada taon na tinatayang nasa two point four million tons o tatlumpung porsyento ng pandaigdigang kabuuan. Sinusundan ito ng Indonesia, Pilipinas, Vietnam, Sri Lanka, Thailand, Egypt, Malaysia, Nigeria at Bangladesh. Kabilang sa mga basura na nakita sa mga karagatan ay mga shopping bags, plastic bottles at laruan. Meron ding mga pambalot ng pagkain gamit sa pangingisda, maging sunglasses at pupos ng sigarilyo. Delikado ang epekto ng plastic pollution o kalat sa karagatan sa mga seabirds, sea turtles at iba pang marine animals. Ayon sa mga environmental engineering professors, sana ay magsilbi itong wake-up call para mabawasan o bawasan na ang pagtatapon ng basura sa ating karagatan.